Sumakay ako ng jeep. Sumandal ako. Bumaba na ako ng jeep. Anong dala ko?
Hindi, wala. Bakit?
Ulit! Ulit!
Oh.
Sumakay ang jeep. Sumandal ako. Bumaba na ako. Anong dala ko?
Sumakay ka ng jeep. Sumandal ako. Bumaba ako. Ba, hindi ka naman. Pagkasakay mo, bumaba ako ulit. Di wala ako.
<laughs> No, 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 no.
Sumakay ako ng jeep.
Oh.
Sumandal ako. Bumaba na ako. Anong dala ko?
Di wala nga.
Meron nga. Di, pakinggan mo nga mabuti. Sumakay ako ng jeep.
Oh.
Sumandal ako.
Oh.
Bumaba na ako ng jeep. Ano ang dala ko?
Hindi, wala kang dala. Sumakay ka ng jeep. Sumandal ako, bumaba. Eh, anong dadalhin mo? Wala kami sinasabi na may dala ka. Hindi, wala. Ano yan?
<laughs> Sumakay ako ng jeep. Eh, ayaw intindihin ba naman? Sumakay ako ng jeep. Sumandal ako. Bumaba na ako ng jeep. Ano ang dala ko?
Wala nga. Kakulit ito. Ako nagbubulos sa'yo.
Intindihin mo muna. Ay, hulaan mo nga muna.
Oh.
Sumakay nga ako ng jeep. Sumandal ako. Bumaba na ako ng jeep. Ano ang dala ko?
Be, wala nga. Ano pa dadalhin mo? Di sumandal ka lang. Be. Tangina. Ano yan? Ayos na.
Napanood ko to. Hindi.
Ano sa akin?
Hindi mo napanood.
Hindi.
Hulaan mo hanggat hindi mo na...
Ako late na. Late na sa'yo. Okay na. Yung pagkain ko, hindi pa.
Hanggat hindi mo nasasagot, hindi ka aalis. <laughs> Bahala ka.
Dali na. Ayos na.
Okay, basta mahulaan mo.
Okay, late na, aba?
Hulaan
<laughs> No, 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 no.
mo.
Hulaan mo nga.
Ano yun? Dun.
Hulaan mo muna. Hulaan mo. Hulain.
Ano yung hulain ko? Sumakay ka ng jeep.
Oh.
Sumandal ako, bumaba. Ano dun? Wala ka man dala. Isa ka ng jeep bago bumaba. Okay ko.
Aray ko, sinakal ako.
Ako tinitrip mo.
Hindi! Meron! May dala ako! Kirby! May dala ako! Hoy! Sagutin mo! Nasaan? Nawala. Kirby! Sagutin mo muna. Oh, sagutin mo.
Malilate na ako. Alas 11 na.
Sagutin mo nga muna. Napakadali lang naman ang sagot eh.
Hindi ko nga alam. Ano mo sabihin?
<laughs> Sumakay nga ako ng jeep.
Ubus ko sa
Hoy, hindi kita pinagtitripan. Ano ba ito? Pinasasagot eh. Tamo, napakakulit eh.
Eh,
Sumakay ako ng jeep. Sumandal ako. Bumaba na ako ng jeep. <laughs> Ano ang dala ko?
Ano yan, dadalhin mo. Wala ka man dala sinasabi. Sumakay ka lang, sumandal.
<laughs> Hindi masagot nito. Sumakay ako ng jeep. Sumakay ako ng jeep. Sumandal ako. Bumaba na ako ng jeep. Anong dala ko?
Suman.
Oh, ba't di masagot ni Papa B-Boy? Suman!
Kasi
Sumandal ako! <laughs> Pinahula sa akin ni ate kanina. Wait lang. <laughs> Pinahula sa akin ni ate kanina. Ang sagot ko, upuan yung dala ko. Sabi ko pa, sabi ni ate, bakit upuan? Sinandalan mo, baka kako dumikit yung <laughs> upuan. Di dinadala mo. Sabi, oh, di ba? Eh, kasi sumakay siya ng jeep. Sumandal daw siya. Sumandal ako. Tapos bumaba na. Sabi ko, baka yung upuan na dala mo. <laughs> Ay, nako. Cooper! Cooper! Yan si Cooper, ang aming Persian cat. Cooper! Cooper!
Lungkot na lungkot.
<laughs> Naglalaro si Cooper.
Cooper.
Cooper!
Last na yun.
Bawal dyan. Cooper, no!
Ano ba naman yun? Hindi mo pa
Hindi ko alam kung saan ilalagay. Wag dyan, wag dyan.
Cooper! Cooper, ah! Rar, rar, rar. Patingin mo, be. Patingin mo.
Cooper, war, war, war. Ayun o. Dali, itaas mo din, dali, bebe. Taas mo din, dali.
Cooper!
Taas mo! Tingnan natin kung hindi siya takot. O, dyan lang, go. Baba mo, be.
Awa? Awa?
Siya ba yun?
Ngayon?
Ay, si Cooper mabait pala.
Hi guys.
Anong ginagawa nyo?
Ano? Yung
Nag-aayos kayo ng mga pusa.
mga makukulit na bata.
Ang makukulit. Kailangan nakatali ng matino ang kulungan. Oo nga. <laughs> Nasagot. Oo nga.
Babaligtad ko.
Kasi ano, hinuhuli nung... <laughs> Hinuhuli niya.
<laughs> Matapos.
Talagang tinakpan mo yung pintuan namin. Ano, Merlay! Merlay! Ay! Merlay! Nasaan kasi yung dryer?
Nakakalito
Nabutas na kasi yun yung may ano doon. Ay! Bakla! Ah! Naman, Ella, ah. Nabubukulan pa. Nililinis niya yung anak niya.
Paano sila, Pearl?
Ay, bakit nagkakalbo sila?
Kaya nga. Ay, baka nagsasabunatan sila na Maya.
<laughs> Sabunutan.
Baka naggaganon sila sa kulungan.
Pati si ano eh, oh.
Nagkakalbitan.
Tuwing ano yan.
Kanina, Kanina nung pag-uwi ko, ingay sila ng ingay.
Kinakagat siya.
Narinig ko sigaw sila ng sigaw.
Si Bella, ba't nagkaganon? Wala naman yun dati.
Napapanutan na sila, oh. Panot.
Walang ganyan si Bella dati. Si Maya lang talaga.
Dahil yan medyo ano na kasi sila, matanda na.
<laughs> Matanda na. Si Adi nga hindi.
Kakakain nyo lang, no? Huling-huli yung paglilinis eh, oh. Ito, naglilinis din. Baka tayo mag-focus ng camera na to.
Yung anak niya nililinis niya. Mauna muna daw siya.
Uy, ayaw mag-focus. Talaga, linisan sila ng linisan.
<laughs> Di tumitigil eh.
Very good. Naglilinis ng katawan bago matulog.
Taking a bath.
Malilinis nila, no? Bago matulog, maglilinis muna ng katawan.
Kami, maglinis ng ngipin.
Tatlo sila. Nag-toothbrush na ba kayo?
Hindi pa po, mag-toothbrush po lang. Mag-toothbrush na ako, guys.
Merlay! Antok na si Merlay. May white na yung ano niya, oh. Yung mata. Sleep na! Sleep na! Don't forget to like and share and subscribe na rin po. Thank you!